Kahulugan ng paniki sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng paniki ay nagpapakita na oras na para talikuran mo ang mga dating gawi dahil ang paglilinang nito ay maaaring makapinsala sa iyong loob. Ang panaginip ng mga paniki ay sumisimbolo sa isang oras kung kailan kailangan ng pag-iingat at doble ang pagiging alerto sa masamang pang-araw-araw na kondisyon. Kapag nangyari ang panaginip sa iyong pagtulog, ito ay magsasaad ng paglipat sa iyo kung saan kailangan mong mas maniwala sa iyong sarili. Magsanay ng mga solusyon at maghanap ng mga bagong karanasan sa iyong paglalakbay. Ngunit sa totoo lang, ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga paniki? Ang panaginip ng mga paniki ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan at isa sa mga ito ay isang panaginip na nagpapahiwatig ng pagkakanulo. Pagkatapos ay kailangan mong simulan ng pagmamasid sa mga taong nakatira sa iyo ng mas mahusay. Ang mga panaginip ng paniki ay maaaring magkaroon ng mabuti at masamang kahulugan. Ang mga paniki ay mga nocturnal mammal na para sa karamihan ng mga tao ay kilala bilang mga lumilipad na daga. Ang mga ito ay mga hayop sa gabi at sa gayon ay nakatuon sa dilim sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga high frequency na tunog. Kakaibang bagay ang mga mata ng paniki ay tenga, kaya't hindi nakakagulat na ang kahulugan ng panaginip ng mga paniki ay sumisimbolo ng isang sandali sa buhay kung kailan kailangan mag-ingat at dagdagan ng kanyang atensyon sa mga katotohanan. Minsan, tayo ay konektado sa isang bagay na hindi natin alam ang aktwal na kalagayan. Ang malalim na pakikilahok na ito ay hindi nagpapahintulot sa atin na tumingin ng higit pa upang tayo ay mapunta sa dilim sa yugtong ito. Wala tayong nakikitang anumang pagtataksil na maaaring mangyari o pinlano. Kung nanaginip ka ng paniki, tignan ang iba't ibang kahulugan na maaaring idulot ng panaginip na ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na paniki. Ang kahulugan ng panaginip ng isang lumilipad na paniki ay maaaring isang babala para sa iyong buhay may asawa. Iyon ang dahilan kung bakit mahalaga ang larawang ito ng pagtulog. Maaaring may mga selos na pag-atake na kadalasan nangyayari sa mga relasyon. Ang krisis na ito ay maaaring makapinsala sa buhay ng mga mag-asawa. Malalagay sa panganib ang pagkakaisa na umiiral sa pagitan nila. Bilang resulta, ito ay ang posibilidad ng kabuuang pagkasira at paghihiwalay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng paniki. Ang kahulugan ng panaginip ng kagat ng paniki ay isang babala na magkakaroon ng financial crisis sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng isang krisis sa kabanata ng kasal o pag-iibigan. Subukang huminto at maghanda upang malutas ang mga problema sa diplomatikong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inatake ng paniki. Ang kahulugan ng panaginip na inatake ng paniki ay maaaring senyales na may mali, kaya maging handa sa mahihirap na panahon, lalo na sa iyong buhay pinansyal. Nangangahulugan din ang panaginip na ito na nababaliw ka sa ilang mga problema na nauugnay sa iyong buhay, lalo na ang mga sanhi sa labas ng iyong sarili. Nangangahulugan ito na may isang tao na yayanig sa iyong damdamin at espiritual na kapayapaan. Ang pinakamahusay na paraan para malampasan mo ito ay ang magkaroon ng tapat at bukas na pakikipag-usap sa taong ito. Ipakita sa kanila kung gaano kahirap ang sitwasyon para sa iyo. Karaniwan ng mga paniki ay lumilitaw bilang mga peste sa ilang mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng paniki sa isang kuweba. Ang kahulugan ng panaginip ng paniki sa isang kuweba ay may kritikal na interpretasyon. Maaari itong maging isang palatandaan na ang mga problema ay lilitaw sa iyong buhay, kapwa sa trabaho o sa iyong personal na buhay. Kung mayroon kang panaginip na ito at hindi mo subukang lutasin ang ilang maliliit na problema ngayon, sa hinaharap, ito ay lalala. Lahat ng kailangan mong tapusin para makamit ang kapayapaan at katahimikan ay subukang huwag maantala ang solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na paniki. Ang kahulugan ng panaginip ng isang itim na paniki ay tumutukoy sa mundo ng kadiliman. Ang mga itim na paniki ay tila nagpapahiwatig ng ilang mga problema dahil para sa karamihan ng mga tao, ang itim ay sumisimbolo ng isang bagay na kakilakilabot. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay nagtatapos sa isang bagay. Halimbawa, maaari itong maging katapusan ng isang romantikong relasyon, pagkawala ng trabaho, pagkakaibigan at iba pang katulad na mga problema. Ang panaginip ng isang itim na paniki ay nagpapakita rin na sa mundo, sa paligid mo, may isang bagay na hindi tama. Kaya magkaroon ng kamalayan sa panaginip na ito at bigyan pansin ang iyong buhay, ang mga tao sa paligid mo at ang mga bagay na higit na nangangailangan ng pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming paniki.
Ang panaginip ng isang paniki ay maaaring nakakatakot at nakakadismaya para sa karamihan ng mga tao. Maiisip natin pagkatapos ay nanaginip tayo na makakita ng kuyog ng mga paniki, isang bagay na mas madilim. Ang panaginip na makakita ng maraming paniki ay nagpapakita ng isang bagay na nakalilito. Pagkatapos ng panaginip na ito, ang mga problema na magbubunga ng kalungkutan ay maaaring lumitaw sa isang maliit na dahilan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay magiging mahina. Oras na para huminto at pag-isipan kung paano mo magagamit ang pasensya sa paglutas ng mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting paniki. Kung nanaginip ka ng isang puting paniki, ang mga resulta ay maaaring mangahulugan ng isang bagay na malungkot. Ang kahulugan ng isang puting paniki ay maaaring sumagisag sa pagkamatay ng ilang mga kamag-anak. Ngunit huwag masyadong magsisi at mapagtanto sa pamamagitan ng pagpapakita kung gaano mo sila kamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagiging paniki. Ang paniki ay mga hayop na sumisimbolo sa kapangitan. Sa alamat ng vampira, maaari silang maging mga paniki at makatakas. Kung nanaginip kang maging isang paniki, ipinapakita nito ang iyong madilim na bahagi ng kalupitan. Subukan mong balansehin ang mukha ng iyong buhay para hindi masaktan ng iba dahil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na paniki. Ang kahulugan ng panaginip ng paghawak ng paniki ay maaaring isang babala na mawawalan ka ng isang bagay na mahalaga. Ang ilang mga bagay na may ganap na mga mahalaga ay maaaring mawala ng hindi maipaliwanag. Nakakalungkot yan. Subukang lumayo sa mga material na bagay dahil ang isang bagay na nasasalat ay hindi magtatagal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga paniki. Kung nanaginip kang makapatay ng mga paniki, nangangahulugan iyon ng panganib ng pagkawala ng pananalapi at hindi isang maliit na bagay. Maaari kang mawalan ng malaking halaga ng pera tulad ng ari-arian o iba pang mahahalagang bagay. Mag-ingat kung saan mo ipinuhunan ang iyong pera at magkaroon ng kamalayan sa anumang material na pag-aari na mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na paniki. Ang kahulugan ng patay na paniki ay katulad ng pagpatay ng paniki. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa mga pagkalugi sa material at pananalapi.